So good morning mga parekoy, no? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga parekoy. Voice over lang tayo mga parekoy kasi mahina kasi yung audio ng camera ko mga parekoy. Namimiss ko kasi yung dagat mga parekoy. Kaya pumunta kami ng dagat tapos manguha na ng pang-ulam lang mga parekoy. Para may pang-ulam.
Ada na rata? Pana natin. Nanghiram lang tayo mga parekoy ng pana. Kasi mag-ayos sana tayo ng mga parikoy. Sumama na lang ako dito mga parekoy. Ayan. Mag-spearfishing muna tayo. So abangan mamaya mga parekoy kung anong mga huli mga parekoy.
So yun mga parekoy, no? Naghanda muna kami ng pang-ulam mga parekoy sa tanghalian mga parekoy kasi nagugutom na kami mga parekoy. Nagutom na kami. Naghanda muna kami ng kinilaw.
Nindot sa kay isda kung lugar na gyud.
Masarap kasi dito sa laot mga parekoy, no? Kinilaw, presko pa yung isda. So yun mga parekoy, no? Na-miss natin itong dagat mga parekoy. Matagal na tayong hindi nakapunta dito. Kasi nga yung bubo ko mga parekoy, hindi pa naayos. Baka soon maayos ko na. Balik naman tayo dito sa dagat. Magbubo naman tayo mga parekoy. So ito mga parekoy, no, nakakuha siyang butiti mga parekoy, no, sa tuloy 5. Nilinisan niyo yung butiti. Kailangan sa paglinis ng butiti mga parekoy, kailangan maingat ka mga parekoy. Hindi para maayos yung paglinis mga parekoy.
Kaya lalom basta kada kuha.
Kunin mo lahat yung dapat kunin mga parekoy. Yung dilaw mga parekoy, atay yan mga parekoy. Masarap yan, paborito ko yan. Atay ng butiti mga parekoy.
So habang naghanda mo ng pang-ulam mga parekoy, no, tamang kwentuhan lang dyan mga parekoy, no, kung ano ang magandang gawin. Kasi tapos mga parekoy, hindi tayo nakapag-video sa ilalim kasi may tagas yung ano sa kamera ko, lagayan ng kamera. Pumapasok yung tubig mga parekoy. Baka masira naman yung kamera ko mga parekoy.
Tara, paano tayo?
Kaya dito lang tayo sa itaas mga parekoy nag-video. So ayan mga parekoy. Matagal kasi maglinis ito sa butite mga parekoy. So shout out na lang sa inyong lahat dyan mga parekoy, no.
Kita ko atong vlogger nga si Kuan katuunan dira.
Pasensya na kayo at bihira na tayo makapag-upload mga parekoy kasi nga
Isod kay wa gyud mahimpos lang kaon kaya katong kaldero natagak man.
na-busy din tayo, nag-focus tayo sa may iba tayong ginagawa mga parekoy.
Nalanay man nagbaat. <laughs> Di man pala sa to ang alambre may gibutang.
Kaya shout out na lang sa inyong lahat dyan mga parekoy. Pagpasensyahan nyo na mga parekoy itong upload ko mga parekoy, no. Baka next week or ewan ko mga parekoy, baka matapos ko na yon pag-ayos sa bubo nga mga parekoy. Balik naman tayo dito sa kuan, ano, balik naman tayo sa dagat. Kasi na-miss ko na itong dagat mga parekoy. Maganda kasi yung bubo mga parekoy. Libre pang ulam ka na, tapos pag marami kang huli, makabinta ka pa. So yan lang mga parekoy, no. Kain-kain muna tayo mga parekoy. So yun, lumipat tayong kasama namin kasi tapos na maghanda sa kinilaw mga parekoy. So maganda kasi ang panahon mga parekoy kasi wala na si Haring Amihan mga parekoy, no. Kasi mahirap kasi dito mga parekoy sa area na to mga parekoy pag amihan kasi malakas yung alon. Mahirapan ka pag malakas ang alon mga parekoy. Pero sa ganitong hangin mga parekoy, no, habagat ba yun? Kaya naman to mga parekoy kasi hindi malakas yung habagat. Yung amihan lang mga parekoy, yun ang malakas. Tapos pag hindi ka sinwerte, sira agad yung bubo mga parekoy pag sa amihan mga parekoy. Pero yung dati mga parekoy, pinilit lang namin mga parekoy para kasi ano, para makaulam din kasi nakahanda na kasi yun mga parekoy. So yun ang ulam natin mga parekoy. Nakahanda na kasi yung bubo mga parekoy. Sayang naman pag hindi namin dalhin dito sa laot. So yun mga parekoy, no. Ito lang muna ang vlog natin. Pasensya na mga parekoy.
No, daghan luto.
Kain tayo mga parekoy.
Ano rin, oh? Sudan?